Kakaibang luto sa kalabasa naman nga ni ho ang asubukan namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. At samahan niyo ho kami sa mga kaganapan namin sa pagsalubong sa bagong taon. Ay for the go! Grabe ho mga kamangyan, hindi pa rin talaga ako makapaniwala na two thousand twenty-five na. Grabe, sobrang bilis talaga ng panahon.
Maya-maya
Maya-maya asawa na. Hala. Bala rin nga ni ho pala yung mga kaganapan namin. Umaga pala ang nagpunta na ho kami din sa bahay kubo para makapag-meeting naman kung ano nga ni ho yung mga agawin namin mamaya.
kasi
Sa tunay ho, hindi pa namin alam kung ano yung handa, kung ano yung mga agawin, kung ano yung pagsalubong, mga ganyan. Kaya niyakag ko na rin ho sila din sa bahay kubo para makapag-usap-usap nga ni. Sakto din naman ho na may nabili kaming kalabasa, kaya kako ay gawin na lang ho namin aring merienda.
ah,
Abay, maganda din yung may makakain kami din eh, kahit papaano. Ay, alam niyo naman ho, ang pinakang tanim talaga namin din sa bahay kubo ayun nga ni hong mga sili.
Hoy!
Kaya wala pa ho kami ng mga garning gulay-gulay, pero balay niyo naman sa banda-banda riyan.
Kaya
fifty pesos nga niyo pala yung kilo na rin mga kamangyan, at arehong dalawang pirasong are ay tatlong kilo na ho.
kako
Ay okay naman na are, yung dalawang pirasong kalabasa ay marami na hong magagawa.
niluto
Ito ho pala na gawin namin din mga kamangyan, ayun nga ni hong okoy.
dati
Dati pa ho, nakikita ko na talaga yun, pero hindi pa namin natatry.
siyempre
Pero kapag may kalabasa din, ang luto ho talaga na inagawa namin doon ay yung pakbit, ginataang kalabasa, basta mga pangulam. Pero yung kalabasa na agawin mong merienda, parang wait lang.
pero
Hala, napaka-arte. Dati ho mga kamangyan, nung elementary kami, nung nasa Girl Scout, wow, Girl Scout, gumawa kami ng yema na gawa sa kalabasa at talaga naman hanggang ngayon hindi ko pa rin makalimutan yung lasa.
pero dati
Huy! So ayan, bal nagtulong-tulong na nga niho pala kami sa paggagayat na rin mga kamangyan, at kahit ah, dalawang piraso are ay marami-rami rin gayatin. Gawa ng yung gayat baga dito ay yung medyo mahaba-haba na maninipis. So tiyagaan na laang din, lalo na at kutsilyo lamang yung meron kami din eh.
so
Tapos si tatay ayan, nagayad-yad-yad-yad din.
tapos
Tapos may carrots din ho pala din mga kamangyan, at gayon din ho yung gayat na agawin din eh. So dahil nga ni ho patapos na rin naman yung paggagayat din eh, kako magawa na ako ng pinakang butter na alagay doon bago nga ni ho prituhin. So ayan, naglagay na ho ako dito ng harina, cornstarch, baking soda, paminta, asin, at saka ho aring turmeric powder.
so at
Tapos ho, konting tubig, tapos halo-halo na lang hanggang sa makuha mo yung tamang consistency. Wow, consistency! So ayan, balik garni nga niyo pala yung magiging itsura niya mga kamangyan, at ayan, natapos na lahat ng paggagayat din.
si
Kung hindi ho kami nagtulong-tulong din eh, baka abutan na kami dito ng ano, hindi na lang two thousand twenty-five, kundi two thousand twenty-six na.
ay ni
Mm-mm. So ayan, bali pinagsama-sama ko dito yung kalabasa, carrots, yung sibuyas na puti, niyad-yad din ng kalabasa, saka ho yung harina na nilagyan ng asin at saka paminta.
yung sa
Kailangan ho talaga yun para maganda yung pagkakaprito mamaya. Naks naman.
nag
Naglagay na rin na pala ako ng mantika din mga kamangyan para nga ni ho madali umus-us mamaya. Ako na ho nilagay dito yun nga ni ho mga gulay-gulay.
at
Saka ho yung butter na ginawa ko kanina. Tas ayan, medyo marami-rami pa nga ni ho yung nailagay ko. Pero dapat kaunti laang.
nung
Okay na nga ni ho, nagpainit na rin ako ng mantika diyan.
kak
Ako nga ni ho, din na kami sa tulyasi magprito para nga ni ho, medyo malaki-laki yung magawa namin na okoy.
medyo
Medyo nahirapan pa nga ni ho ako nung una din mga kamangyan. Gawa ng akala ko paglaglag niyan ay yung nakashape na agad na bilog.
pero
Okay lang naman din ho kasi masashape mo naman siya habang nandun sa tulyasi.
talagang
Talagang kailangan mo na lang talagang diskartehan. Hoy, napaka-arte.
para
Para nga ni ho mas madaling umus-os, nagtry din kami na lagyan nga ni ho ng plastic.
pero
Pero depende naman ho yan sa inyo. Basta yung sa tingin nyo mas mapapadali yung gawain ninyo, yung pagluluto. Salamat! So yun na nga ni ho mga kamangyan, inapag-usapan namin din na sobrang bilis talaga ng panahon.
so parang
Sobrang sariwa pa kasi sa alaala ko. Wow, may pagayon na.
Ayun nga yung nag-celebrate kami ng New Year, ng Christmas last year. Tapos ngayon ito na, mag-celebrate na ulit. Mm-mm. So ayun, dahil mamaya na nga ni ho yung New Year mga kamangyan, nakabili na nga ni ho sina kuya noong mga paputok. Meron din ng mga pa-fireworks, pero yung mga mumurahin lang, hindi naman yung sobrang mahal. Pero ho yung mura na nabili nila, parang namahala na ako, gawa ng yung isang piraso parang two five. Meron din mga tig seven thousand, ganyan. Parang sige, punta na lang tayo dun sa may fireworks, makitingin-tingin na lang tayo para makatipid ng very very light. Hala. Parang gusto rin naman ho namin itry mga kamangyan at kami ho ay mag-celebrate ng New Year din na ho sa bahay ni na Kuya Bonjing sa katabi ng kubo. Kasi ho dito medyo tahimik, so kahit magsisigaw kami ng bonggang-bongga diyan ay okay lamang. Siyempre ho kapag alas dose, matik maingay na yan lahat. Pero yung mismong pagsalubong as in mga alas otso, alas nuwebe, medyo tahimik pa, yung iba tulog pa. Kasi ho kadalasan dito sa amin magising na lang ng alas dose kung kailan talagang as in, oh yeah, two thousand twenty-five na, ganyan. At gayon din ho kami ng mga bata pa kami mga kamangyan, wala talaga nung as in, asalubungin mo ng bonggang-bonggang walang tulugan. Hindi ho kasi kami sanay sa puyatan, hala, napaka-feeling. Kaya ngayon, ang usapan namin, salubungin namin, magpalaro kami para hindi man antukin. At dati ho pala mga kamangyan, naalala ko, yung paghanda na inagawa nila nanay bago mag New Year. Linisan ng bonggang-bongga yung bahay, dapat walang labahin. Kasi daw ho, kapag sinalubong mo yung bagong taon, tapos takatambak pa diyan yung mga hugasin, labahin. Isang taon daw na gayon. As in, nakasanayan na rin namin na gayon mga kamangyan, kaya talagang kami nakikilinis-linis na rin ng bahay. Panigurado din ho mamaya mga kamangyan, hindi na rin kami makakapagluto ng mga panghanda. Siguro kung meron konti laang. Kaya ho yung ibang mga panghanda, siguro a-orderin na laang. Salamat! So ayun, bali patapos na rin naman na rin mga kamangyan, gawa ng halinghinan din ho kami sa pagluluto din eh. Kaya ari yung sinanay din sa isang tabi, ayan nga ni ho, at nagsimula ng gumawa ng pinakang sausawan. At alam nyo naman, garni ho talaga kami gumawa ng sausawan. Alam mo yung tipong sausawan pala, ang pwede mo nang ipang ulam. Mm-mm. So ayan, sa wakas ho, ay naluto na rin aring ating ukoy mga kamangyan. At grabe, itsura pala ang sobrang nakakatakam na. At ayun, perfect din nga ni ho, ari dun sa ginawang sausawan ni nanay kanina mga kamangyan. At kahit ako ay sobrang nasarapan din ho. Kaya nung okay na nga ni ho, tinawag ko na rin sila para makapagmerienda na. Ay for the go. Kung makikita nyo nga ni ho, kahit sila ay enjoy na enjoy din nga ni ho sa pagkain diyan. Ko pa nga ni ho, parang hindi lang siya masarap ang merienda, parang ang sarap din niya ulamin. Tapos ho, ang maganda pa diyan ay masustansya nga ni ho. Ay di kahit damihan mo ng kain ay okay lang. Natuwa din nga ni ho ako diyan mga kamangyan, gawa ng kahit aring aking pamangkin din. Aba ay nakain din. Feeling ko pwede ko na rin ipagluto yung mga magiging anak ko. Salamat! Ay kung hindi pa rin nga ni ho kayo nakakapag-try ng garning luto mga kamangyan, ako itry nyo na. Simple lang yung mga ingredients, ang dali gawin, masustansya, so lahat-lahat na. Sa tunay na parami talaga yung aming merienda diyan. Ay for the go! So ayan, kinagabihan nga niyo mga kamangyan, pumunta na ho kami din sa bahay ni na Kuya Bunjing at Ate Tintin para nga ni ho magsalubong ng New Year. So kung makikita nyo ho, ayan, konti lang din yung handa. Kasi ho, pag natatry din namin yung maraming handa, parang nasasayang laang, napapanis. So yung mga hinanda namin, yung parang alam namin na kaya din namin ubusin. Mga naka-brown din nga ni ho kami kasi yun daw yung lucky color. Hala. Nagsimula na nga ni ho kami magpalaro diyan mga kamangyan para mas ma-enjoy talaga namin yung pagsalubong sa two thousand twenty-five. Sobrang sarap din nga ni ho sa feeling mga kamangyan na nagagawa ho namin ari kasi hindi talaga namin ari nagagawa before. As in, nakikita lang namin sa ibang family na inagawa yung mga ganyan, nagapalaro. Ayun, kapag naiisip ko nga ni ho mga kamangyan, grabe talaga yung two thousand twenty-four, as in mapapa-thank you Lord ka na lang talaga. Though may mga negative Nangyari, pero yung mga positive, naku, sobrang dami. Ang daming unexpected blessings, opportunities, ang daming celebrations. Yung two thousand twenty-three kasi mga kamangyan, grabe, sobrang sakit sa ulo, lahat-lahat. Ang daming luha, ang daming masasakit na nangyari. Pero pagpasok ng two thousand twenty-four, ay grabe naman talaga. At I hope na sa two thousand twenty-five, ganun pa din. Mas i-bless pa sana tayo ni Lord para mas maging blessing tayo sa iba. Ayan na naman, dahil nga ni New Year, ang dami na naman nating mga New Year's resolution. Alam kong hindi lang ako, tayong lahat. Unang-una na diyan ang pagpapasexy, pagpapapayat. Ay, naku naman talaga. Ngayong two thousand twenty-five mga kamangyan, sana ma-practice din natin yung maging masaya tayo sa success ng iba. Kasi marami pa rin talaga ngayon yung puro inggit, galit yung nasa puso. Matuto tayo na pumalakpak sa success ng iba para kapag tayo naman yung nandun sa taas, may papalakpak din para sa atin. Ay! Kung ano man yung mga goals natin mga kamangyan, mas maging focus tayo, hindi man yung madidistract agad-agad. Kung ano pa yung mai-improve natin sa ugali natin. Alam mo yun, yung mga negative kung matuturn natin into positive, go lang. Ano man yung mga New Year's resolution, yung mga goals natin, sana unti-unti nating tuparin. Nakakaya nga ni ho nung iba, so malamang sa malamang makakaya din natin kahit gaano ba kahirap yun. So ayun mga kamangyan, ng mga oras na are, malapit na nga ni ho mag alas dose, kaya si tatay ay ayan na, nakahanda na agad yung mga paputok. Nag-inuman na rin ho sila din, eh, ayan, tamang kwentuhan, ganyan, para hindi antukin. Salamat. Iba talaga kapag may mga tama na ng alak, eh, iba na yung kwentuhan. Talaga namang kahit ako'y litong-lito na rin kung ano yung mga inapagkwentuhan ng mga yan. Ayun nga mga kamangyan, dahil alas dose na, Happy New Year! Woo! Iba talaga yung pagsalubong ng New Year kapag sobrang ingay. Kapag ganyan may mga fireworks, ramdam na ramdam mo talaga yung pagsalubong mo sa bagong taon. As inaiwan mo na lahat ng mga masasamang alaala sa two thousand twenty-four. Diyan ka na, wag ka lang bumalik. And welcome two thousand twenty-five. Grabe, sana maging mabait ka din sa amin. Salamat. So ayun, super grateful ko sa lahat-lahat, lalo na sa inyong mga kamangyan. Alam nyo yan. Hindi ko man kayo maisa-isa pero mahal na mahal ko kayo. Happy New Year sa inyong lahat. And ayun, sana mas gawin natin makabuluhan ang two thousand twenty-five. Mas maging healthy tayo, mas maging masaya. Dumami pa ang biyaya. Amen. So ayun, sobrang nag-enjoy talaga kami din mga kamangyan at sana kayo rin kasama yung mga kaibigan nyo, mahal sa buhay, pamilya, trabaho, o kung sino pa man yan. Ay for the go. So ayun mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video. Ano? Hanggang dito na lang ako rin ating video. Ito kayo magasulat muna ng New Year's resolution ko din. Bye-bye, love you, huy!